Hi guys! So, kakatapos ko lang dyan naligo, then may dumating na parcel ko kaya mag-unbox tayo. Let's go! Dahil nga may pera naman ako ngayon guys, kaya nag-order na nga pala ako dito ng sunscreen ko. Naubusan na nga rin talaga ako ng sunscreen ko, kaya ito nga talaga yung in-order ko agad-agad.
Dahil nga talaga sa init ng panahon kaya ako napa-order ng sunscreen. Bale, sinunod ko na nga din pala tong isa guys para makita ko nga talaga kung ano to. Pero tignan nyo nga naman guys, worth it talaga yung pagbili ko dito dahil sobrang ganda. Kaya nga naman pag may nagustuhan ka nga dyan, sabihin mo lang sa comment section. Last year nga kasi guys, paano ba naman kasi nauubusan talaga ako ng white t-shirt. Bale guys, may isa pa nga pala akong order kaya ito nga i-unbox na ulit natin. Ito nga pala yung Bremod. Nakita ko nga pala sa Ate Nova guys na hindi nagpa-fly away yung buhok niya kaya tinanong ko kung anong ginagamit niya. Ang sabi niya nga naman ay itong Bremod kaya napa-order na nga agad ako. Bale dyan na part talaga nahihirapan talaga ako buksan dahil napakatigas talaga. Insecurities ko nga talaga yung buhok ko guys, paano ba naman kasi talaga nagpa-fly away siya. Bale, ito nga pala, may kasama nga pala siyang ganito pero hindi ko nga pala alam kung paano gamitin yan. Guys, pinapangunahan ko na nga pala kayo, sobrang bango nga pala nito. At hanggang dito na lang, bye-bye!